Kumusta mga kasaliksik? May takot ka ba sa ahas? Siyempre, lahat naman tayo siguro ay di maiiwasang mapatakbo kung makakita ng isa nito. Pero paano kaya kung ang makasalamuha mo ay ahas na may napakaglamarosong kulay at itsura? Matakot ka pa kaya? Kaya naman para sa video na ito, mula sa mga ahas na may kaliskis na may bahagharing kulay, hanggang sa mga ahas na may pilikmata, ito ang 10 pinakamagandang ahas sa buong mundo na sigurado akong ngayon mo lang makikita. Kaya kung handa ka ng kilalanin sila ay simulan na natin! Number 10. Blue Malaysian Coral Snake. Ang mga blue snake na ito ay pwedeng matagpuan sa bansang Malaysia, Cambodia, Singapore, Indonesia at Thailand. Tunay na maganda ang Blue Malaysian Coral Snake dahil sa kanilang natatanging kulay. Ngunit sinasabi na ginagamit nila ito upang maitaboy ang mga predators sa pamamagitan ng pagpapakita ng pulang-pula na kulay. Ayon sa mga eksperto, ang mga ito rin ay highly venomous snake. At dagdag impormasyon, sila rin ay kumakain din mismo ng kapwa nila mga ahas. Mukha lamang silang mababait sa umaga, pero sa gabi, matakot ka na dahil sadyang mas nakakatakot ang mga ito pag naging aktibo at agresibo sa paglubog ng araw. Number 9. Red Milk Snake. Ang Red Milk Snake ay isa sa pinakakilalang ahas sa mundo dahil nagmula ang pangalan nito sa urban myth, kung saan sinasabing kaya nitong sipsipin ang gatas ng isang malaking baka. Ang mga ito ay matatagpuan sa North at South America. May habang 20 feet, ngunit ang ilan din sa kanila ay hindi humahaba ng 20 inch. Ang magandang bagay mula rito, liban sa hindi sila makamandag, ay tunay din itong may kagandahan dahil sa kulay nitong itim, pula at maging dilaw. Ayon lamang sa mga eksperto, maging mapanuri tayo dahil sinasabing magkaiba ang deadly coral snake at harmless milk snake na wala ngang kamandag. Number 8. Morelia Boeleni Python. Mula sa pamilyang Pythonidae, ahas na wala ring kamandag na dala. Kung titignan, para lamang itong normal na ahas, may pure black color at onting disenyong white to pale yellow. Ngunit kung pagmamasdan at susuriin mong mabuti, meron itong upper side color pattern na dark bluish black o purplish black na animoy parang isang rainbow din. Marahil nagtataka ka na kung paano nga ba sila nagkaroon ng ganitong katangian. Kaya ang sagot dyan ng mga eksperto ay hindi daw maiiwasang mag-breed ang kahit anong uri ng hayop na nangyayari din syempre sa mga ahas. At ito na nga ang resulta para lumabas ang kakaibang itsura ng ganitong uri ng ahas. Number 7. Eyelash Viper.
Marahil nagtataka kayo sa pangalan ng isang to, ngunit hindi ba't nakakagulat at nakamamangha na makakita ng isang ahas na may pilikmata? Well, ang ahas na ito ay tunay na may pilikmata na sadya namang dahilan ng pagkamangha ng mga tao. Ngunit dapat tayong mag-ingat dahil makamandag ang mga eyelash viper na lubhangang delikado. Gayunpaman, ang mga eyelash viper ay may iba't ibang kulay tulad ng red, yellow, brown, green at iba pa. May haba rin itong 22 to 32 inches. Ngunit karaniwang mas mahaba ang mga babaeng eyelash viper kaysa sa mga lalaki. Mayroon itong wide triangular shape head at mata na may vertical pupils. Number 6. Green Tree Python. Ito ay native sa New Guinea, sa ilang isla ng Indonesia at Cape York Peninsula ng Australia. Ayon kay Hermann Schlegel, ito ay isang bright green snake na may habang umaabot ng 2 metro at bigat na 1.6 kilos. Sinasabi rin na mas mabigat ng kaunti ang mga babaeng green tree python kaysa sa mga lalaki. Isa nga rin pala ito sa mga ahas na endangered species. At sa katunayan, ang mga green tree python ay ang isa sa pinakamahal na ahas sa buong mundo. Number 5. Asian Vine Snake. Ang mga Asian Vine Snake ay ang mga ahas na may kakaiba talagang kagandahan mula sa Southern Asia. Kahit na mukhang maliit at payat, mayroon itong geometric pattern at purong berdeng kulay na nagpapaganda pa dito, lalo na sa tag-araw. Subalit, kung biglaan itong makaramdam ng panganib, lalabas ang black at white pattern sa pagitan ng purong berdeng kulay nila at dahil dito, mas nakikita ang kanilang tunay na ganda. Ang mga ito ay di gaanong makamandag, ngunit kailangan pa rin ng pag-iingat lalo na't nagkakamoufflage ang mga ito sa mga puno. Number 4. Brazillian Rainbow Snake. Sigurado akong hindi mo katatakutan ng sobra ang ahas na ito dahil sa taglay nitong kagandahan. Ito lang naman ang tinuguriang isa sa nature's most beautiful snake na terrestrial species. Tinatawag bilang rainbow snake dahil sa kulay nitong reddish brown, may markang black rings at ang pinakapang-attract nitong rainbow color kapag ito ay nagre-reflect sa kahit anong uri ng liwanag. Ang mga Brazillian Rainbow Snake ay mula sa Amazon Basin ng Central America at sinasabing umaabot na rin ito ng hanggang Argentina. Sa mga woodlands at rainforest naman ang kanilang pangunahing tirahan. Number 3. Emerald Tree Boa.
Isang hindi makamandag na ahas mula sa rainforest ng South America. Ito ay umaabot ng 6 feet hanggang 9 feet na haba at ang mga ngipin nila ay tunay na mas malaki kaysa sa ibang ahas na walang kamandag. May kulay itong emerald green at zigzag stripe na kulay white. Dahil dito nagbe-blend ang kulay nila sa ating kapaligiran, kaya ito napangalan ng Emerald Tree. Minsan pa nga ay napagkakamalan din itong Green Tree Python. Sa kabilang banda, ang kinakain ng mga ito ay maliliit na mammals lamang. Ngunit karaniwan din silang kumakain ng mga ibon, palaka at butiki. Dagdag kaalaman din na ang mga ito ay may mababang metabolism kung saan umaabot pa nga ng ilang mga buwan bago sila matunawan ng pagkain. Number 2. Haired African Bush Viper. Kilala ang ahas na ito dahil sa itsura nitong parang dragon na animoy parang may mga buhok. Ngunit ang kaibahan ay maliliit lamang ito. Ang mga lalaki ay may habang 29 inches na sadyang mas malaki kaysa sa babae na may haba namang 23 inches. Ang mga mata nila ay tinatawag ding orbit eyes dahil sa 7 to 9 scales nito. Sinasabi na halos buong araw lamang silang nasa puno at bumababa lamang upang makahanap ng pagkain. Pero wag magpapalinlang sa ganda nito dahil kinatatakutan din talaga ang mga haired African Bush Viper dahil sa sobrang toxic ng kamandag nito. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay pagmasdan ang ahas na ito. Larawan ng ahas na kumalat sa internet na kung saan ay tinatawag ng mga tao bilang Snake Dragon. Sa kasamaang palad ay hindi matukoy kung saan nanggaling ang ahas at kung totoo nga ba ito. Pero iisa lang ang malinaw na isa itong napakagandang uri ng ahas dahil sino nga ba naman ang di mahahalina sa ahas na mukhang isang dragon, hindi ba? Number 1, ang King Cobra. At para sa una sa ating listahan ay ang mga King Cobra. Alam naman natin isa ito sa pinakasikat at pinakakinatatakutan na ahas sa buong mundo. Matatagpuan ang uri ng ahas na ito sa Southern at Southeast Asia. Ang King Cobra ay kilala bilang world's longest venomous snake. May haba itong umaabot ng 4 to 5 meters. Sinasabi rin na ang kulay nito ay base sa lugar kung saan sila nakatira dahil minsan ay black at white stripes ito o kaya naman ay broken brownish gray. Isa pang kaalaman na kinakain din nito ang kapwa niya ahas, hindi tulad sa iba na naghahunting talaga ng mga vertebrates tulad ng mga lizard. Pero ano nga ba ang hindi magagawa ng mga King Cobra? Kung sila lang naman ang isa sa pinakamakamandag, ay di malabong kahit kapwa talaga nila mga ahas ay kainin nila.
At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Sa kabila ng ganda ng mga ahas sa ating listahan, ay sila rin ang patunay na karamihan sa magaganda ay talaga namang nakamamatay. Pero para sa iyo, sino sa kanila ang may pinakamagandang itsura at gusto mong alagaan? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.